Hello, good morning Kananaan! Ah, linggo po ngayon, kaya ito po yung araw na pinaka-busy ako sa kusina sa aking pagluluto. Kasi uh, bali lulutuin ko na po yung mga pang dalawang araw, tatlong araw na pagkain namin kasi po start na po ang school bukas. May pasok na po yung mga alaga ko, kaya wala na po akong oras sa aking pagluluto dito sa bahay kasi magiging school yaya na po ako. So ngayon po linggo ngayon, pine-prepare ko pa po <laughs> yung mga uh, lulutuin ko. So papakita ko po ngayon kung paano ako magluto ng uh, yung karup. Sa Arabic, yung karup yung karnero, yung ano lang siya, uh, yung ano, yung may bandang hita. So ito po ang ginagawa ko guys. Una po, nilalaga ko pa po yung karne. Ito po siya, para palambutin ko po siya. Malambot po yung ano to karne, ah, isang oras ko lang po siyang palambutin. Nilagyan ko po siya ng dried na lemon. Tsaka yung mga spices, spices po dito sa, yung mga Arabic spices ba. Pero meron na rin yata dyan sa Pilipinas. Nilagyan ko rin ng paminta, tsaka yung ano, uh, anong tawag dito? Ito yung tinatawag na hel. Yung car cardamom. Cardamom sa English to. Tsaka yung ano bang nilagay ko? Ito oh, yung anong tawag dito? Yung cinnamon. Cinnamon stick. Meron cinnamon powder. Di ba yung ano, yung kung nakatikim na kayo ng cinnamon na cinnamon cake? Ayan po siya. Pakulon lang po na natin saglit yan. Sarada muna natin at ihahanda po natin yung mga kamatis at luya. Ito pa po, lulutuin ko pa po ito mamaya. Pero baka hindi ko na po mai-video ito. Tsaka gagawa po ako ng drumstick ng mga bata. At tsaka kanin. Sabay-sabay po ito guys. So, una, maghihiwa lang po ako ng mga rekado ng aking mga lutuin. So, saglit lang po guys. So, ito na nga guys. Napakuluan na po natin yung ating, yan, yung ating, ang tawag dito, karnero, lamb, lamb shark, yung parang hita ng, hita ng karnero. <laughs> Pagkain po to ng amo kong lalaki naman. Iba-iba kasi eh. Bale, iba yung, ibang luto yung pang amo kong lalaki, yung manok naman, yung pang diet na pagkain, yung walang manti-mantika, yung babae, yung mga bata. Yan, sabaw-sabaw yung mga bata. So, gagawin natin guys. Alisin muna natin to sa Dito, ilagay natin guys. Pero magtabi po tayo ng konting sabaw. Kasi luluto natin to sa kamatis. So, saglit lang guys at hugasan ko lang to dahil dito tayo magluluto. Ayan na guys, ready na ang ating kawali, ang mahiwagang kawali. Lagyan na natin ng olive oil. Yan po guys. Lagyan natin ng dahon. Yung, da yung dahon ng lemon guys. Masarap siya, ay mabango siya. Yan, saka luya. Unahin natin yan. Bago yung sibuyas at kama, kamatis. Palabasin po natin yun. <laughs> Nag-crispy na yung ano. <laughs> Nag-crispy na yung lemon leaves natin. Lagyan na natin ang ating bawang. Ang mga alaga ko nang iistorbo. Nalak, <laughs> nilak ko nga yung pintuan. One minute, I'm cooking! I told you I'm cooking. Don't open the door. I'm coming. Just wait a minute. I said just a minute. Okay, yan na guys. Susunugin na pa yung niluluto ko sa mga bata na to. Isa po natin. Kailangan na natin konti kasi napakulo ang ating. Ayan na. Mabango siya guys. Kaya natin sunugin yung dahon. <laughs> Tapos lagyan na natin yung kamatis. Nilagay ko na dito yung konting magic sarap. Parang endorse, endorser yata ako ng magic sarap dito. <laughs> Laging magic sarap. Nasanay na ako may magic sarap. Konti-konti lang guys. Moderation is still the best. So, yan na po guys. Ayan. Pag ganyan po, lagyan natin ng white pepper. Konti lang, konti lang. Saka, yung kurkum. Kurkum dito yung turmeric powder. Maganda to sa katawan, turmeric. May mga benefits to. Yung ano, dilaw na luya. Ayan. Tapos lagyan natin ng paprika. Para maalis po yung lansa ng ano. Lansa ng, tawag dito, lansa ng karnero. Malansa din to pag hindi mo, hindi ka marunong magluto. Yan po. Tapos lagyan natin ng soy sauce. Ganun. Actually po, hindi po ito luto ng Arabo. <laughs> Luto ni Nana Ann to. Kasi yung amo ko, Pag tinatanong ko anong lulutuin, sabi niya, I don't know. Kaya ito, ito yung recipe na I don't know. Ano lang, yung parang ano, ang mga spices nila, Arabic spices, pero yung dawin na nagluluto ako, yung parang pulo, luto sa atin. Ayan po. Masarap to kasi kamatis. Saka ano to. Pero ito ang kalit, la, kalaunan na niluluto nila yung salona. Yung salona yung may tomato paste, yung parang ano. Tapos, kaya ginagawa ko, ano lang, kasi yung amo kong lalaki, gusto niya yung dry. So, ayan po siya. Para i-ano lang natin to. Alam ko, nagkakagulo na yung aking mga alaga. Saglit lang po. Ayan, ganyan po siya guys. Pinos ko yung ano, pinahinaan ko yung apoy kasi yung magkapatid na to at nag-aanuhan na naman. Nag-iiringan na naman. Lagyan natin ng ano guys to. Bisikan natin ng lemon. Kasi gusto ng amo ko yung maasim-asim ba. Yan po. Ngayon, ang gagawin natin, uh, lutuin lang po natin to ng mahinang apoy. Kumbaga, para yung ano ng kamatis, mapunta po sa karne. Dapat hiniwa ko pa pala to. Nakalimutan kong hiwain. Saglit lang po guys. Hiwain natin. Hiwain natin ng gunting. Luto naman na to eh. Kaya lang, gusto ko yung lasa ng ano niya, kamatis mapunta sa loob. Ayan, biyakin lang natin guys. Ayan. Gunting. Ito may gunting ako na para sa pagkain lang mga ano. Ayan siya guys. Kaya natin maluto yung, hindi nyo nakikita yung ano. Kasi yung hangin ng aircon de direkta dito sa kalan ko. So, ayan. Hayaan lang natin guys na ganyan. Takpan po na natin ng sa mahinang apoy ba. Saglit lang po. Takpan natin guys. Ito yung aking pantakip. Malabo po yung aking pagkakabidyo. Pasensya na po kayo. Ayan na po. Takpan po na natin. Tignan natin guys. Ito po yung sinabi natin na kunting sabaw. Ilagay natin guys. Para po maluto yung ating kamatis. Ganyan lang po guys. Takpan uli natin. Nasisilaw kayo sa ano kasi nakailaw itong ano ko. Nakailaw yung exhaust. Pasensya na. Nagre-reflect sa ano sa takip.
So, check na natin yung ating laham. Laham po ang tawag ng ano dito. Tawag sa kar basta karne po, laham ang tawag. Laham yung karop. Uh, karne ng karnero. Ayan po siya guys. Medyo pinahinaan ko yung apoy. So, ang gagawin natin, baliktarin po natin siya. Para po, yan. Malapit na po yan. Pinahinaan ko kasi yung apoy niya. Teka, titikman po natin yung kamatis. Yung kamatis niya. Baka mapaalat siya o mapatabang. Yan. Kasi po ito, kung hindi maubos ng amo kong lalaki dahil magta-travel, aalis na naman po. Kasi yung amo kong lalaki, paalis-alis lang po siya pag may mga, yung mga branch-branch ba ng opisina nila. So ito, titikman po na natin. Mm. Maasim siya guys. Masarap. Okay. Luto na po siya guys. Ayan na, nag, ano na. Pag ganyan na po yan, kasi matutuyo pa yan mamaya. Pag pinatay ko yung kalan, ma-absorb pa niya yung lasa ng ano, hiwain na natin. Ganyan. Para po yung lasa ay mapunta sa karne. Yan. Gusto ko ng ano, ng amo ko yung luto na to, yung may parang kinamatisan ba. Kasi sa atin, di ba, pag nag-aadobo tayo sa kamatis, masarap siya. Parang in-apply ko lang dito. Ano yan. Okay, guys. Luto na po siya, guys. Patayin na po natin yung ating kalan. Okay. Baliktarin na natin yung ating camera. <laughs> Kasi na, nasa back yung ano. Back ang ano, ito yung likuran lang na camera. Na-over na yata ito. Ano, two thousand twenty pa itong uh, cellphone ko na to. Kailangan ng palitan. Pero wala pang budget. So, thank you la guys. Salamat po ulit sa panonood nyo ng aking video. At kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share na rin po. Salamat po kananaan. God bless you more po. I love you all guys.